Rosario. Dapat magpunta sa Cordoba. Huh? Mabuti ka pa, masaya. Naku po!
Ano yan?
Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Ayos lang. Hindi naman yung problema.
Kukuha ako ng tubig at itutuloy maglinis.
Sige. Huwag ka magmadali. Gawin mo lang kung anong gusto mo.
Ano bang nangyari?
Natumba ang timba ng tubig. Kumuha ulit si Marco ng tubig. Talaga bang ayos lang ang balak gawin ni Marco?
Ang ano?
Ang mag-isang pumunta dun sa Rosario. Alam mo naman na 10 araw lang ang biyahe ng karwahe papunta sa Rosario. Tapos pasasakayin mo mag-isa ang bata sa isang barko?
Ayos lang. Gumawa ng sulat si Mr. Fadovor para makaabot siya sa Cordoba. Huwag mong kalimutan na mag-isang bumiyahe si Marco mula sa Genoa. Pati ang Bahia Blanca, pinuntahan niya.
Pero kasama niyo nun sa biyahe papuntang Bahia Blanca ang Pipino Troop. Nung makita ko si Marco kahapon, hindi ako makapaniwala mag-isa siyang nagbiyahe mula Italia papuntang Argentina.
Kaya siya malungkot. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa nakikita ni Marco ang mama niya.
Kahit naman makarating si Marco ng maayos sa Cordoba, hindi naman sigurado makikita niya doon ang mama niya, tama ba ako?
Bakit?
Hindi mo ba to naisip? Lumipat siya mula Buenos Aires papuntang Cordoba. Baka lumipat na naman ang mama ni Marco sa ibang lugar.
Bakit ba kasi nagsasabi ka ng mga bagay na alam mong pwede magpahina ng loob ni Marco?
Nag-aalala ko para sa kanya. Inaalagaan na natin siya na parang tunay siyang anak. Mukha siyang batang tulala kapag tinitingnan ko siya.
Ako rin, nag-aalala sa kanya. Sa tingin ko, ang sulat ng papa niya ay darating na rito pagkatapos ng isang buwan. Gusto ko sana dito muna siya at hintayin ang pagdating nun. Pero
Pero anong problema?
Matatagalan pa bago niya makita ang mama niya kung maghihintay siya ng isang buwan. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung ano ang dapat natin gawin tungkol sa problemang ito eh. Dapat ay maniwala na lang tayo kay Mr. Fadovor.
Halika, dali! Maghabulan tayo! Ayoko, gusto ko taguan! Mabagal ka kasi tumakbo eh. Di kaya, ikaw kaya yun. Lagi ka kaya talo. Hindi, no?
Malapit na tayo magbukas, Marco. Dalhin mo ang tubig sa likod.
Uncle,
Ha?
sorry po, nalaglag ang timba sa dagat.
Nawala mo?
Pasensya na, papalitan ko na lang yun.
Ayos lang. Sasabihan ko si Luisa na bumili ng bagong timba. Hoy, ayos lang yon kasi hindi mo naman talaga sinasadya. Kalimutan mo na ang timba at huwag mo nang problemahin ang bagay na yon. Teka, meron ako ipapagawa sa'yo. Pwede mo bang linisan ang mga bintana para sa akin? Gawin mong napakalinis sa mga salamin para maengganyo mga customer na umorder ng maraming inumin at pagkain.
Opo, hindi na po ako papalpak ulit.
Nasaan ba yung pamunas? Ah, nandun lang pala sa counter.
Kukuhain ko na.
Ay, nalulungkot ako makita siya ng ganyan.
Fosco, pwede mo ba akong tulungan dito?
Oh!
Oh, Amedeo! Ah! Ah! Ah!
Ah!
Ha? <laughs> Ikaw na yon, ang batang si Marco Rossi dito sa tindahan ni Fosco.
Ah! Opo, maraming salamat.
Hindi ako nagkamali. Talagang buo ang loob mo. Nagpunta ka sa Argentina mula sa Genoa na mag-isa lamang. Sinabi sa akin na pupunta ka sa Cordoba para hanapin ang mama mo. Ayos yan! Maganda magpunta sa Rosario sakay ng barko. Makakakita ka ng ilog na sobrang lawak na hindi mo makikita kahit saan sa Italia. Sa ilog na yun, nagbabiyahe ang mga malalaking barko na libo-libo ang tonelada.
Kuya, tao ka ni Fadovor?
Oo, mamayang alas 10 ng gabi magpunta ka sa pantalan malapit dito. Hanapin mo doon ang barkong Andrea Doria na papunta sa syudad ng Santa Fe.
Andrea Doria ba? Ang pangalan ng gobernador?
Tama, sikat ang pangalan na yon. Pero dalawa lang ang tripulante sa gusgusing barko na yon na sasakyan mo. Ang kapitan, tiyak na matutuwa siya dahil puro tayo taga Genoa.
Taga Genoa din siya?
Oo, ako rin. Marahil ang mama mo noong nagpunta siya sa Rosario ay sumakay sa isang barko. Pero siguro mas malaki ang sinakyan niyang barko kaysa sa atin.
Ang mama ko, nagbarko rin siya.
Huh?
Ha?
Teka. Ang unggoy na ito ay... Kasama siya dati nung bigotilyo at dalawang dalagita.
Nandun sila sa Bahia Blanca.
Ah, sayang hindi mo pala sila kasama. Sige, tama. Sabi ni Mr. Fadovor, ipaalala ko sa iyong dalhin mo ang sulat niyang ibinigay sa'yo.
Salamat, Kuya.
Ah, Mario ang itawag mo sa akin.
Salamat, Mario. Darating ako doon bago pa mag-alas 10.
Oo, baka kasi maaga tayong umalis bukas dahil sa hangin. Paalam! Sige!
<laughs>
Huh?
Ang tripulante ng Andrea Doria, dadalhin daw nila ako sa Rosario sa utos ni Mr. Fadovor. Gusto niyang magpunta ako sa pantalan ng alas 10 ng gabi.
Mamayang alas 10. Ayos, Marco! Hindi ko lang alam kung ano ang iniisip mo sa ngayon. Pero si Luisa ay masyado nag-aalala sa'yo. Baka raw may mangyari sa'yong masama.
Oo.
Kasi nag-aalala lang kami sa'yo. Dahil kung wala ka sa sarili mo habang nasa biyahe, baka kung ano mangyari sa'yo at baka mapahama ka lang sa pagpunta mo sa mama mo sa Cordoba.
Buo na ang isip ko. Pupunta ako sa Rosario. Sakay ng barko.
Marco!
Nakapagdesisyon na ako. Sasakay ako ng barkong yon.
Pasensya na, gusto ko talagang magpunta. Sorry, nag-alala kayo tungkol sa akin. Iyak ako ng iyak at hindi makapag-isip. Pero nasa akin ang address ni Mama, madali na lang yon.
Kuha ko na. Talagang nakapagdesisyon ka na pala.
Pagkatapos ko linisin ito, gusto ko sanang lumabas muna sandali para mamasyal. Gusto kong bisitahin ang dating amo ng mama ko, yung si Mr. Rojas. Nagpunta kasi ako dati doon, isang buwan na. Posible kasing ang mama ko ay nagpadala ng sulat niya doon mula sa Cordoba.
Ganun ba? Talagang pinag-isipan mo. Sa puntong ito, kahit na anong dagdag na impormasyon ay talagang makabubuti sa'yo. Huwag mo na linisan yan. Umalis ka na, Marco. Puntahan mo na agad.
Salamat, Uncle Fosco!
Hayaan mo na yan.
Marami pa naman akong oras. Muntik kong makalimutan. Dinumihan niya medyo ang mantel ng lamesa, Uncle.
Yon, napalitan ko na ng bagong mantel.
Ha?
<laughs> Maliit na bagay ang nadumihan ng mantel ng lamesa. Mas pinoproblema ko kapag nakikita ka malungkot at tulala.
Pasensya na. Malinis na po ba?
Oh, talagang pinakinang mo ang mga salamin. Sige, umalis ka na.
Salamat, Uncle Fosco! Amedeo, halika na!
Ayan, masigla na ulit siya dahil buo na ngayon ang determinasyon niya. Masaya ako para sa kanya.
Natatandaan mo pa si Miss Rosita dati? Noong unang araw natin dito sa Buenos Aires, hinimatay ako.
Oh, anong kailangan mo?
Ate, ito ba ang Rojas Residence?
Oo, bahay ng Rojas ito.
Natalia! Ano ba ginagawa mo dyan? Nahulog ang kumot ko! Halika, kunin mo! Bilis na! Halika na rito!
Opo! Papunta na po, madam! Diyan ka lang muna.
Sinong kausap mo? Bakit kung kani-kaninong tao mo ako sinisiraan?
Hindi kita sinisiraan. Merong batang lalaking kumatok sa ating pintuan.
Batang lalaki! Huwag kang magpapapasok ng kahit na sino dito sa bahay natin, malinaw ba?
Opo, madam. Masusunod po kayo.
Huwag kang magsabi ng kahit na ano. Sige, paalisin mo na yung bata.
Opo, gagawin ko na po.
Bata, ano bang sadya mo sa bahay namin?
Kasi, hinahanap ko si Ate Rosita.
Rosita?
Nagtatrabaho siya dito dati, mga isang buwan nang lumipas.
Si Rosita ba na dating bantay dito? Nagbitiw na siya sa trabaho.
Natalia! Tinatanong ba niya si Rosita sa'yo?
Tama, madam! Hinahanap niya si Rosita dito!
Madam, nakilala ko siya nung nagtanong ako dati. Si Ana Rossi na dating nagtatrabaho dito. Mama ko siya.
Ana? Natatandaan kong binanggit siya ni Rosita sa akin. Natalia! Papasukin mo siya!
Opo, madam!
Kumusta po?
Ah, unggoy! Ilayo mo! Bilisan mo, Natalia! Ilabas mo yan sa bahay ko!
Sige, sumama ka sa akin. Bibigyan kita ng makakaing prutas.
Huwag mong ipasok ang maruming yan sa kusina ko. Tingnan mo, ang dumi talaga. At huwag mong kalimutang dalhin ang tsaa ko. Sinabi mo bang anak ka ni Ana? At bakit ka naman nagpunta dito?
Hinahanap ko po kasi ang mama ko. Nalaman kong lumipat na siya sa Cordoba.
Cordoba? Ay, lumipat sa probinsya. Siguro nahirapan siyang manatili dito sa Buenos Aires kasi sobrang tigas ng ulo niya. Buti nga.
Paumanhin, ni minsan ba ang mama ko'y sumulat dito sa inyo?
Huh! Siya? Susulat sa akin? Masama ang ugali niya. Aasahan mo bang susulat siya sa akin para lang magbalita tungkol sa bagong buhay niya? Meron siyang kakuntsabang matandang babae. Binibigyan niya ng pagkain ng walang paalam at marami pa siyang ibang kalokohan. Tinatanong ko nga ang mama mo kung sino ba talaga ang nagpapasweldo at sino ang pinagsisilbihan niya.
Kaya ang mama ko hindi sumulat dito.
Natalia, isang tasa lang ang kailangan ko. Ang batang ito ay hindi ko naman bisita.
Opo, madam. Pasensya ka na po.
Sino ba kasi ang amo at sino ang lingkod sa ating dalawa? Sige, ipatong mo na yan dito. Bata, gusto mo bang tikman ang tsaa na tanging mga mayayaman lang ang umiinom?
Salamat na lang po.
Akala ko naman ang batang ito ay ipinadala ni Ana para magmakaawa sa akin na ibalik ko siya rito sa Buenos Aires para magtrabaho sa akin. Mabuti naman at hindi pala.
Aalis na po ako. Pasensya na.
Sabihin mo kay Ana kapag nakita mo siya, kahit na hindi siya naging masunurin, naging pasensyosa ako sa kanya. Pero umalis siya na para magnanakaw kahit na malaki naman ang ipinapasweldo namin sa kanya rito. Ganito ba talaga ang ugali ng mga Italiano? Walang modo! Pero kung nagsisisi na siya sa ginawa niya at gusto niyang bumalik rito, pag-iisipan ko to.
Amedeo!
Huh! Ang ugali ng batang yun ay katulad lang ng sa mama niya.
Hindi ko maisip. Kinaya ni Mama magtrabaho sa kanya ng isang taon. Isang buwan pa lang ako dito pero iniiyakan ko ng mga maliliit na bagay. Sorry, Mama. Sorry po. Oh! Amedeo! Saan ka pupunta? Nakita kami ni Fiolina sa park na ito. Dito mo pala ako gustong dalhin, Amedeo. <laughs> Dito sa upang ito mo dinala si Fiolina sa akin dati. Oh. Ah! Kuya, may isang buwan nang nakaraan, may madre ako nakilala dito. Inalagaan niyang pasyenteng si Ana, pero nakalimutan kong tanungin ang pangalan niya. Matangkad siya at kulay kayumanggi ang mga mata.
Ay, napakahirap talaga makasakit.
Maganda ang mukha niya.
Marco! Marco Rossi! <laughs> Nakabalik ka na pala, Marco! <laughs> Sige, kumain ka na. May nagbigay nitong pagkain sa akin.
Salamat!
<laughs> Nahirapan ka ba sa pinagdaanan yung paglalakbay, Amedeo? Pero ang paghihirap niyo naman siguro ay hindi nasayang. Ang Cordoba ay isang probinsyang mahaba na ang kasaysayan. Mahalaga ang probinsyang ito sa Argentina. Marami ang malalaking simbahan doon at luntian ang napakagandang syudad. Tama! Si Mr. McInnes ay mahilig sa mga halaman, kaya naman lumipat ang pamilya niya sa Cordoba. Ang lugar na yun ay una sa agrikultura.
Hindi kagaya dito, meron silang mga bundok at malinis na ilog. Marco, marahil ang Panginoong Diyos ang nag-ayos sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo ngayon, di ba? Dahil naghirap kang magpunta dito, papayagan ka niya makita mo ang mama mo sa isang napakagandang lugar. Kaya naman, Marco, pag nakita mo na ang mama mo, humingi ka ng permiso kay Mr. McInnes na magpiknik kayo. Magpunta kayo ng mama mo dun sa bundok.
Sister Cipriana,
Hmm? Bakit?
bago ako magbiyahe, pwede bang ipagdasal mo ang mama ko? Ipagdasal mo na ang mama ko ay nasa mabuting kalagayan.
Siyempre naman, Marco. Ipagdarasal ko ang mama mo araw-araw. Nananampalataya ako, ang Diyos ay bibiyayaan ka at ang iyong mama. Sigurado.
Salamat po, Sister Cipriana!
Isang bote pa!
Auntie Luisa, salamat sa pag-alaga mo sa akin.
Sigurado kang aalis ka?
May mga customer kaya hindi kita masasamahan sa pantalan.
Ayos lang po, Uncle. Kaya ko naman.
Kawawang bata. Mag-isa ka lang.
Mula ngayon, Uncle, kakalimutan ko na si Uncle Meleli.
Marco, sana patawarin mo si Uncle Meleli mo. Nagipit lang siya dati. Hindi naman kasi siya likas na masama. Magpunta ka rito kapag bumalik ka. Hihintayin kita. Ha?
Wag na!
Sige na, tanggapin mo. Konti lang yan. Magagamit mo yan sa paghahanap mo sa mama mo, Marco.
Tama.
Hoy! Tuyo na ang mga baso namin!
Gastos lang.
Sige, mag-iingat ka.
Salamat po, Uncle! Paalam, Auntie!
Ingatan mo ang sarili mo, Marco!
Paalam!
Marco, nandito ako! Marco!
Mario!
Uy, kasama din ang unggoy mo. <laughs> Hating gabi pa yun babalik dito.
Ang kapitan!
Sige, ipapasyal kita sa barko, tara!
Ganito lang kalaki ang kamarote ng barko natin. At ang lugar na yon ay pwede mo nang gawing tulugan mo.
Salamat, Mario!
Batiin mo ang kapitan bukas ng umaga. Aabisuhan ko na siya. Matulog ka na muna. Sige, magliliwaliw muna ako sandali ha.
<laughs> Mama, padating na ako! <laughs> Yahoo! <laughs> Mama! <laughs> Amedeo! Sigurado, makikita ko na rin sa wakas si Mama! <laughs>
Sakay ng barkong Andrea Adoria, si Marco ay naglakbay sa La Plata River papunta sa siyudad ng Rosario. Nang malaman ng kapitan ng barko na may pasaherong hindi nagbayad ng pamasahe, nagalit ang kapitan at inaway si Mario. Galit na galit si kapitan na hinabol si Mario, na mabilis pala sa takbuhan at magaling din sa pag-akyat sa lubid. Dahil abala ang kapitan sa habulan, muntik na nilang mabangga ang isang balsa. Pero nang malaman ng kapitan na si Marco pala ay taga Genoa, bigla itong bumait kay Marco. Abangan ang susunod na episode, ang maliwanag na bukang liwayway sa Rosario.